Kasalanang may forever. Meron po niyan. Ang tawag po dito ng marami ay the unpardonable sin o kilala din po sa tawag na blasphemy against the Holy Spirit. Mababasa po natin ito sa Mark chapter 3 verse 29 at ganito po ang sinasabi. Ngunit ang sinumang lumapastangan sa banal na espiritu ay hindi talaga mapapatawad. Ang ganitong kasalanan ay hindi mapapatawad magpakailanman.
Uh-oh.
So isipin niyo po, kung magagawa niyo itong kasalanan na ito, kahit mag-sorry o mag-repent pa kayo ng ilang ulit, hindi po kayo mapapatawad.
I'm scared.
Katakot po, no? Pag-usapan po natin ang tungkol sa unforgivable sin in 5 minutes. May mga nag-iisip po, no? Paano kaya kung nagawa nila yung kasalanan na ito nung unbeliever pa sila? Tapos ngayong naging Christian sila, nalaman nila yung tungkol dito habang nagbabasa ng Bible. Naturally, mapapaisip po sila ngayon, ligtas pa rin ba ako? Kasi kung nagsisi ka pala, pero nagawa mo na itong kasalanan na to, hindi tatanggapin yung pagsisisi mo. Ito po yung isang halimbawa ng takot at pag-aalala na meron ng ilang mga Christians pag pinag-uusapan itong unpardonable sin. Linawin po muna natin kung ano ito. Pag sinabi pong unpardonable, hindi po ito mapapatawad at any point in time. Kaya nga po ang term na ginamit ay magpakailanman dun sa Mark 3 verse 29. Now, ano po ba itong blasphemy against the Holy Spirit? Paano po nagagawa itong kasalanan na ito? Pag sinabi pong blasphemy, ito po ay paglapastangan o pambabastos sa anumang banal. Maaari po itong gawin sa pagsasalita, sa pag-iisip, o kahit sa pagsusulat. Pero nagmumula po ang lahat ng ito, of course, sa puso. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. So, pag sinabi ko pong Diyos ako, blasphemy po yun kasi nilalapastangan ko yung katotohanan tungkol sa tunay na Diyos. Ngayon, itong blasphemy na pinag-uusapan po natin ay hindi directed sa Panginoong Jesus, hindi directed sa Ama, kundi directed po sa Holy Spirit. Sa Bible, sino po ba ang lumapastangan sa Holy Spirit at sa anong paraan nila ito ginawa? Mahalaga po ito kasi dito po natin makikita kung itong kasalanan na ito ay nagawa na natin. Ang key references po natin dito ay Matthew 12 verses 22 to 32 at saka Mark 3 verses 22 to 30. So makikita nyo po dyan sa mga verses na yan na ang lumapastangan sa Holy Spirit ay yung mga scribes o teachers of the law sa Mark at Pharisees naman po sa Matthew. Ngayon, paano po nila ito ginawa? Gusto ko pong mag-focus sa account ni Mark kasi ang ganda po ng gusto niyang ibigyang diin dito. Sino ba si Jesus?
Kasi ang bungad niya po sa gospel account na ito, ito ang magandang balita tungkol kay Hesukristo na anak ng Diyos. Tapos si John the Baptist sa verses 7 to 8, ganito po ang pakilala kay Jesus. May isang darating na kasunod ko, mas makapangyarihan siya kaysa sa akin at hindi man lang ako karapat-dapat na maging alipin niya. Binabautismuhan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa banal na espiritu. And then sa verse 11, nung binautismuhan po si Jesus at nag-descend sa kanya ang Holy Spirit, ito po ang pakilala ng Ama sa kanya. Ikaw ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Kahit nga po yung mga demonyo, tama ang pagkakakilala kay Jesus eh. Sabi po dun sa Mark 3 verse 11, kapag nakikita siya ng mga taong sinasaniban ng masamang espiritu, lumuluhod sila sa harap niya at sumisigaw, "Ikaw ang anak ng Diyos." Tapos pasok ngayon itong mga religious leaders. At sa kabila po na nasaksihan din nila yung mga himalang ginawa ni Jesus, sasabihin nila na ang source ng power niya ay yung prinsipe ng mga demonyo. Hindi po kasi nila madiscredit yung mga himala ni Kristo, kaya ang tinira nila ay yung source ng power niya. Kaya lang daw po yung nagagawa ni Kristo ay dahil sa kapangyarihan ng demonyo at may sanib siya. So yan po ang blasphemy against the Holy Spirit. Although obviously, kapangyarihan ng Diyos ang nasaksihan nila, specifically kapangyarihan po ng Holy Spirit, at patunay po talaga ito sa identity ni Kristo, tinawag pa rin nila itong sa demonyo. So may makakagawa po ba sa atin ito ngayon? Wala po. Kasi para magawa po ito, kailangan nakikita natin physically ang Panginoon na gumagawa ng miracles. At ang purpose ng miracles na yun ay para patunayan ang identity niya as Son of God or Son of Man na napatunayan na po niya. At pag nakita natin yun at gaya ng religious leaders ay nireject natin yung source ng power niya, dyan po natin magagawa ang blasphemy of the Holy Spirit. Sabi po ng iba, unbelief daw itong unforgivable sin. Ang problema po dyan, lahat tayong believers dumaan sa unbelief. Kahit si Paul dumaan po sa stage na nire-reject niya ang Panginoong Jesus. Pero nang magsisi siya at sumampalataya kay Kristo, napatawad siya. So hindi po unforgivable ang unbelief or rejection of Christ. Kahit ilang beses mong i-reject si Kristo, pag dumating ka sa point of repentance at sumampalataya ka sa Kanya, mapapatawad ka. Gaya po ng sinabi ko kanina, pag sinabing unforgivable sin, pag nagawa mo ito, hindi ka talaga mapapatawad at any point in time. Eh sa unbelief at rejection kay Christ, mapapatawad po yan basta magsisi ka at sumampalataya sa Kanya. Baka may ibang paliwanag po kayong narinig tungkol sa unforgivable sin na ito. Pag-usapan po natin sa comment section. At dyan po nagtatapos ang 5 Minute Friday. Pagpalain po kayo ng Panginoon at huwag kalimutang maging pagpapala sa iba.
Subscribe for more content.